Magandang araw mga kabangis. Andito na naman kami. Nagkayayaan ulit. Ito kasing apo namin gustong kumain. Eh, yan. Napunta kami dito. Punta kami, magsangyup daw kami. Kaya, kaya nag-i-enjoy naman. Nag-i-enjoy naman ang bata kakapanood niya, no. Yan si ate, kasama namin. Nung una kami lang apat dyan. Pinasunod namin yung dalawa. Eh, napinuntahan namin nga pala. Itong lugar nga pala na to guys, yung itong sa Megabytes, dito lang sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Although taga dito kami guys, ngayon lang din namin to napasyal, napasyalan. Kasi dadadaanan lang namin to eh. Itong lugar to, bago to. Bagong gawa dito sa Ipil. Para siyang food court. Pero maganda sa food court para food park. Maganda yung lugar, maliwalas. Marami kang pagpipiliang mga pagkain. Yung swak sa gusto mo. Ito yung napili namin kasi eat all you can to eh. Two hours kami dyan. Para magpakabusog-busog kami dito. Tingnan natin kung hanggang saan ang makakayang kainin. Ayun, sinasabing huwag kang mag-rice, mag-meat ka lang. Para ano daw, hindi daw tumataba. Pero hindi, hindi kaya guys. Meron kami talagang rice. Masarap kasi din to i-partner sa rice eh. Alam mo naman, hindi naman tayo Koreano eh. Kailangan natin kumain ng rice dito eh. Subukan din natin yung ano, itong nagkakaedad na tayo. Subok-subok din tayo sa mga may ibang mga bagay, mga kainan ng sikat-sikat. Subok din tayo dito, pati itong lettuce na anong maliit kami, hindi mo kumakain ng hilaw eh. Pero itong nakita natin na kinakain pala to ng hilaw. Masarap naman pala talaga. Super sarap. Enjoy naman. Enjoy yun natin. Kasi habang tumatagal tayo sa mundo, nagkakaedad na rin tayo. Eh, di mag-enjoy-enjoy na lang tayo guys. Ito pa. Masarap din to, mga fresh fruit. Wag, pag nag-enjoy ka, huwag ka nang tumingin sa presyo.
Ito boss, ayun daw nimo. Ay do siya.
Mag-enjoy na tayo. Diba, diba, galing? Mag-enjoy na lang.
Masarap din yung kanin nila, no?
Sarap yung kanin nila. Malagkit. Alam mo yun?
Pero kung, ano, kung bigyan ka ng buhaghag na kanin, di mo na chopstick.
Mm. Eh, ganun talaga, malagkit talaga kasi eh, Korea nga eh. Binigyan tayo ng chopstick, gamitin din natin. Binigyan tayo ng kutsara, gamitin din natin. Pati tinidor eh. Akala pa lang nila, hindi tayo marunong gumamit yan. Eh, alam mo naman, maliit pa lang tayo eh. May kawayan na tayong stick. Ginagamit na natin yan eh. Itong ano, mga Pinoy, gaya-gaya to eh. Kung ano yung nakita mo sa iba, gayahin na natin yan. Oh. Ah, di ba? Yan si Benben tumayo. Nakita niya yung tito niya. Eh, napaka ano, talas ng mata nitong batang to.
Ano, ako na, ako na.
Daming tao doon, nakita niya yung tito niya. Nagkita pa sila. Yan, sarap tal- ang sarap guys. Subukan nyo, try nyo sa Megabytes. Yung mga taga-Ipil, try nyo, wala namang mawawala eh. Lalo, uh, nagkakaedad na tayo, mag-enjoy enjoy na tayo ngayong may mga edad na tayo. Huwag ka nang maproblema pa. Enjoy na lang natin ang buhay. Kain-kain ka dyan. Ito, nagpa-order kasi ako ng ano, nagpahanap ako ng sabaw. Kasi ito talagang mga Pilipino, eh, hindi pwedeng ganun lang. Kailangan may sabaw, pantulak, parang nabubulunan sa kanin kasi malagkit tapos karne pa. Hanap ako ng sabaw, kang galing, magpahanap ako. Yan, tagal niya kinausap yung tindera eh. Parang iba na chinichika nito.
Wow, daw, tubig daw. So,
Ito, magaling to sa chikahan eh. Yung kanilang sabaw at saka yung kanilang karne malambot. Sobrang lambot niyan. Hindi ka magsisisi. Kahit di mo na nga lang yung nguyain yan eh, lununin mo na eh. Sarap yung sabaw. I-try nyo yung ano, yung makakapili, marami kang pagpipilian doon ng mga ano, pagkain.
wala ko, binayaran ako.
Lahat ng gusto mong ano, maisip. May lechon din dyan, guys.
Sino nagdala ng galon doon?
May lechonan.
May dalawa pang galon doon daw eh.
Ayan.
Meron, si Rando. Ang nakaraan.
Di mo ba kinukuha?
Sarap.
Di ba
Dalawa?
Thank you, bang.
pinaiwan mo?
Thank you, galing.
Pumunta tayo ng Santoro.
Ako lang talaga nagpahanap ng sabaw. Sila naman nag-enjoy naman sila sa ano, sangyup.
Hindi naman kinuha, kaya tatlo yung dala ko, hindi mo kasi.
Tapos nakakatuwa kasi ang, ang daming mga side dishes na yung iba hindi ko hindi ko man tinikman.
Tama na ba yun, no?
<laughs> Ah, na literal na Bisaya na maghanap ng sawsawan tapos wala kang nakitang toyo. Suka. Ay na, ayan na, eh. Siyempre sangyup yan. I-enjoy <laughs> na natin eh.
Sangyup.
Oo, maraming side dishes dyan. Eh kasi yung iba pag hindi ka naman sanay, hindi na hindi mo na hindi ka nasasarapan dun eh.
Eh, masarap lang ano, na nai-enjoy natin ang buhay kahit na ganitong ano, hindi naman tayo mayaman. Kahit naghihirap tayo, nakakakain tayo ng mga ganyan-ganyan. Eh, try natin. Di ba? Galing.
Oo nga. Sarap. Masarap din.
Try natin ang ano.
Pero hindi ako kumain ng marami kasi nagda-diet tayo eh. Pwede pang umorder din, di ba?
Ah, pwede, pwede kasi nga, pwede tayong humingi ng humingi hanggang dalawang oras.
Oo. Mm.
Yun ang kagandahan dyan. Kasi pag upo mo dyan, hanggat kaya mo, kain ka lang.
Mm. Pero ayoko naman.
Enjoy lang. Kaya nga sabi ko sa'yo, pag kumain tayo dito ng mga meat, huwag ka na mag-rice.
Hindi na nga, konti lang yung rice na ano.
Eh, kaso nga lang, literal na mga Pilipino tayo, eh, pag ganito kasarap ang ulam, rice-rice talaga.
Baka mag, baka mag-unli rice ka pa diya.
Ay, anli talaga.
<laughs>
Ah, nga, anli nga eh. <coughs> Ayan si ate.
Busog ako naman
Si ate guys, ang nagdala sa amin dito. Salamat te, nakarating kami dito. Pinasyal-pasyal mo ang mga tigulang.
yung mga tanda.
Thank you te. Si ate kasi paglalakad siya, gusto niya kasama rin kami eh.
Hanggang ano na lang.
Masaya naman ako dahil napakabait nitong panganay namin. Siya kumain kami sa labas ng ano, kami ang kasama.
Gabi. Paggabi.
Gabi. Food trip to pag, paggabi. Dati, siyempre, kuripot ka, mag-iisip ka, sayang, sayang ako. Wag na, baka, baka bukas makalawa, hindi na natin to masubukan eh. Subukan na natin.
Hindi, marami pa, no?
Sarap, sarap, sarap talaga oh.
Palagi mo namang ginagawa yun sa Manila eh. Ngayon na lang ulit.
Oh, siyempre, iba naman na kasi yung sitwasyon natin ngayon na naman tayo nag-i-enjoy, hindi na tayo nag-iisip gaano.
Mm.
Kaya salamat, thankful ako sa Panginoon, mga anak ko, na ngayon, hindi na kami masyadong ano, nag-worry sa kinabukasan. Kami ni Galing, nag-i-enjoy na lang kami sa buhay. Thank you, Lord, sa lahat ng blessings. Yung mga anak ko nag-i-enjoy, oh.
Mm.
Yung dalawa naming anak na bunso.
Mm.
Tsaka yung pinakabunso namin si Bintoy, paring Bintoy.
Mm.
Enjoy siya. Pagkatapos ng kumain ng in-order niya din, eh, parang inaantok na.
Mm.
Gusto na matulog.
Busog-busog ko na.
Ang sarap, guys. Alam mo, pag kumain ka pala, feel mo talaga na masaya kang kumakain, huwag kang mag-iisip ng mga ano.
Kaya ka, kasi mo yung tama yung pamilya mo.
Masaya ka. Kasama mo yung pamilya mo. Ano pa, Ben? Ano pa parang Bintoy? Kasama yung pamilya.
Tama yung pamilya.
Tapos, happy-happy lang ang lahat.
Happy-happy ang lahat.
Enjoy. Si Kuya Lalel, no? Sarap na sarap din.
Si Zulalel, ang mugot ng muka. Hindi na gusto.
Uh, kasi, kasi inaantok na siya. Pagod na siya. Dahil maghapon din sa school. Kaya, Siguro, pagpagod, hindi niya na-enjoy.
Yung wala pa sila, nag kumakain na ako.
<laughs>
Nabusog na ako naman. Hindi ko na gusto makain.
Anong feeling nun, Ben? Sarap, sarap.
Opo, hindi ko.
Kain tayo ulit. Iba naman.
Doon tayo.
Doon ulit tayo.
Sa birthday niyo.
Oo, sige. Sa birthday ko, no. Lapit na. Ngayon, alam namin yan. Alam ko to gamitin kasi nanonood ako ng ano eh. Mga mukbang-mukbang ng Korea eh. Kaya alam na alam ko nang paano to kainin. Kaso nga lang, may ibang mga side dishes nga na sabi ko,
Na hindi mo kaya.
hindi ko, hindi ko type yung lasa.
Ah?
Kaya yung iba, hindi ko na ginamit dyan. Nakakatuwa nga eh. Kaya lang, masarap siya eh. Enjoy natin. Sarap yung ano, may gala-gala ka rin ano, napu- may napupuntahan kang iba't ibang lugar.
Yep.
Galain mo, enjoyin mo. Salamat sa Diyos at nakarating kami sa mga lugar na magaganda ngayon.
Ayaw mo na?
Ba busog ko gabi eh.
Ikaw, galing, anong masasabi mo?
Ako, masaya ako kasi nga yung mga bata dati na palagi nating inaalalayan na kumain sa labas.
Malalaki na ngayon.
Malalaki na at sila na yung nag-aalala.
Yan ang nagyayaya naman.
Nag, oh, nagyayaya.
Dati nilalabas natin sila nung maliliit pa sila.
<clears throat> Mm-hmm.
Um, sinusubo-subuan pa natin ng mga baby pa sila.
Lagi. Nagsusubuan.
Ngayon, sila naman ang nagyayaya sa atin.
Mm. Yun nga lang. Ang maganda.
Yan, laki na nila. Parang, ang tanda na pala natin, no? Galing, no?
Oo. Eh, malapit na kaya ako mag, ano, ano, fifty-seven, fifty-seven na ako.
Mm. Ilang taon na lang, sixty ka na.
Oo, oh, may, may, may senior, senior na ako, mayroon na akong ano, pensyon.
Yung isa naming anak, si Kiana, ay hindi nakasunod kasi may lakad siya. Sa susunod, kasama na rin namin siya dyan. Alam mo, masarap pumunta dyan, guys, pag uh, nililibre tayo eh. Di ba galing? <laughs>
Oo.
Ililibre lang kami ng mga an- anak namin ngayon eh. Kaya enjoyin na natin, oh, di ba?
Dap, da, dapat, dapat, ikaw, dapat ikaw na lang palagi mag, ano, mag, mag-host diyan sa vlog natin para ano.
Sarap <laughs> naman ng chopstick ni Bunso. Ang sarap! Naku, gwapo talaga ng bunso ko. Bunso namin.
Ano, dami na kain?
Mm, dami na nakain. Tutuwa ako pag marami sila nakain. Hanggang dalawa lang din eh.
Mm.
Umayaw na rin eh. Hindi pala, oo, ayaw na.
Ayaw na rin, order pa sana pero hindi na.
Hindi na rin, hindi na kaya.
Pero ang lakas ng apoy niyang ano, no, kalan.
Ganun talaga. Yan naman talaga sa Korea eh. Naapoy-apoyan talaga nila yan eh.
Mm.
Kasi natatandaan ko noon nung dalaga pa ako. First time kong magkain yun. Parang nilagnat yata ako nung kumakain ng nung hindi ko, hindi ko gusto yung amoy.
Kasi maanghang.
Oo, tas mas marami siyang mga side dish na parang tingin ko lahat maaanghang.
Pero maganda kaya sana yung maanghang.
Mahilig naman, mahilig naman tayo sa maanghang, di ba? Literal naman sa may sausawan.
Mm.
Pero sa kanila kasi parang lahat ng lasa na nakakain ko nun maanghang eh.
Mm.
Hindi ka nag-i-enjoy. Siyempre, iba naman ngayon. Parang Pilipino, ano na to eh. Tsaka mas masarap talaga pag kasama mo yung pamilya mo, di ba? Hindi yung ibang tao.
Pero, ano, ano, dapat ikaw talaga magluluto niyan, hindi sila. <laughs> Mm.
Ayun na nga. Ito nga lang ang masarap sa Korea. Nagbayad ka na, ikaw pa pinagluto.
Mm.
<laughs>
Eh, kung doon tayo sa barbecue, ano, tuna.
Yeah, iba naman kasi yun. Eh, siya, sabi ko nga sa'yo, so, why, itry natin lahat. Ba't di natin, ano, itry natin din mag-enjoy tayo.
<clears throat> Na-try mo naman yan sa Manila.
Eh dito, iba naman sa Manila yun eh. Dito, iba naman dito. Iba naman sa Maynila.
Hmm. Bagay.
Siyempre, eh, magandang bonding na rin to. Sama-sama tayong lumalabas. Paggabi, nagbabanding na tayo. Nagki-create tayo ng memories together with the kids, sa ating apo. Siyempre, may memorable na rin yung mga experience na ganito na, na pagka maalala nila. Eh, sarap ng kain talaga ng bunso ko.
Mm.
Kahit mainit pa eh.
Sige, yung nguya niya. Pero ako, hindi na ako kumain ng marami. Masarap nga, pero ah, tama na yun sa akin. Hindi man pwedeng marami.
Ayan, busog na guys. Tinanggal ko na yung ano ng botones ng short ko kasi nahirapan na ako huminga. Ayan. Ang laki na pala ng tiyan ko.
Uwi na tayo.
Busog na busog ako. Pauwi na kami.
Mm.
Konti na rin yung mga tao.
<clears throat>
No? Although pagdating namin, medyo madami-dami yung mga tao.
Maluwang pala yan, pati yung parking.
Maluwag siya. Maluwang yung parking. Dito lang to located sa Zamboanga Sibugay, guys. Uh, malapit lang.
Malapit sa L T O.
Megabytes, sikat, oo, sikat naman to siya ngayon kasi Megabytes ang kanyang pangalan. Ayan, akala nyo guys may kotse kami, wala ah.
Uh, kung yung Alliance, yung
Nilalakad lang kami. <laughs>
yung yung Alliance, dire-diretsuhin mo lang yon papuntang Mateo, San Mateo.
Tapos kunyari, feeling mo ano, na, nasan ba yung kotse natin? Yeah. <laughs>
Wala lang, hindi naman natin kaya bumili.
pero, pero uh, feeling lang yon. Andun yun, andun sa sulok yung aming four wheels na ginawa ng aking asawa.
Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood.
Thank you guys. Thank you po. God bless us all. Thank you so much guys. Salamat po. Itong aming sasakyan.
Bye-bye. Bye-bye.